Station Beat Exclusive.
Tara, kape tayo, treat ko. 3 in 1 na puro, samahan mo ako. Dun lang sa may kanto. Kape tayo, treat ko. Bet mo ba may puto? Ano bang gusto mo?
Hello mga kabiyahe, and today gusto ko i-share sa inyo, no, isang cafe, no, coffee shop na matatagpuan dito malapit lang sa amin. Itong Cafe Sinukuan na matatagpuan sa Barangay Baliti, Arayat. Actually, ito na yung second time na pagpunta natin dito at papakita na lang natin sa video ng sabay yung nag-experience natin kung bakit babalikan natin. Yung daan talaga rito papasok, kung magagaling ka ng Magalang, ang landmark mo after ng Arko ng Arayat, eh meron na simbahan, no, ng Iglesia ni Cristo. So liliko na doon sa kanto ng Baliti. So ito, sakop siya ng Barangay Baliti sa Arayat. Ayan. So, dadaanan natin yung buong barangay ng Baliti. Kung mapapansin nyo, tahimik ang lugar, wala masyadong sasakyan, tsaka dito pa lang dama mo na na fresh na yung hangin. Ayan, dami rito, dami ah. Well, nagre-request sila ng bomba kahit na <laughs> single cylinder lang yung motor natin eh. Marami pa rin sumisigaw ng bomba. Siguro naging trending na rin siguro, no, sa social media. Even kasi mga bata talaga ngayon eh. Makikita nila yung motor medyo malaki. So, siguro in-expect nila big bike. Eh, ayun, sisigaw ng bomba. Dahil naging mainstream na rin siguro sa social media talaga yung mga vloggers. Typical na yan, yung mga eksenang ganon na nagre-request sila ng bomba. <laughs> Dito hindi rin naman mahigpit. Ayan, marami yung hindi naka-helmet. Tsaka mga ayan, nakaglilibot lang. So hindi rin naman ganun kahigpit. Pero syempre, as I always say, pag nagmomotor, syempre regardless kung malayo o malapit ang pupuntahan mo, eh dapat mag-helmet pa rin, ano. So pasok ng arko ng Baliti, dire-diretso lang yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung landmark na kailangan na nating lumiko. And yung mga signage naman to na pwede nyo sundan. Meron ding isang attraction dito, yung Gintong Pakpak at saka yung Bahay na Bato. Actually, mas malapit siya, dito lang siya sa Bukana, itong Cafe Sinukuan. Pero same way siya, iba pang attraction na pinapasyalan dito sa Baliti. Yung landmark, after ng Arko ng Baliti, makikita itong bridge na to rito, bridge. Ayan, may mark ng Purok 5, sabi niya. So kakaliwa na tayo rito niyan. Ayan. So wala tayong kaligaw, may bridge dito sa kanan, tapos kakaliwa tayo rito sa may signage ng Gintong Pakpak. Medyo masikip lang yung daan dito. Pagpasok mo dun sa kaliwa, sasalubong na sa'yo magandang view dito, yung parang zigzag. Dito pa lang mabubusog ka na talaga eh. Ayan, ganda ng view.
So dito pagpasok mo sa kanto, sasalubong na sa iyo yung magandang view ng Mount Arayat at etong pasigsag na daan na to. Napakaganda. Ayan. So, dito pala mag-enjoy ka na sa view na makikita mo. Papasok na ng cafe. Susundan mo lang tong paliko-likong daan na to. So dire-diretso lang yung babaybayin natin na to. Ayan, so landmark again sa Purok 6, tapos may bridge and makikita na natin itong Rodriguez Nature Park, sabi niya. So dito tayo pupunta ngayon. Check lang natin. Mukhang dami yatang tao ah. Puno yata yung parking. Wow. Mukhang in demand ang ano ngayon. Okay, mukhang sarado yata to. Daming tao? <laughs> Oo. Pwede pa kayang umakyat niyan sa taas? Pwede doon? Wala doon? Pwede? Pero pwedeng umakyat, bossing. Okay. Bayad muna na. Ah, okay. So ayan, pwede naman daw umakyat, kaya lang babayad muna tayo. Oo. Babayad lang ng entrance. Oo. Ako na magbabayad. Sir, magkano ang entrance? 50 per head. Dalawa kami, brother. Okay, so daming tao. Kahit New Year. I-fill up lang para magre-register dito. Tapos magbabayad ng 50 pesos. Kailangan bang magsusulat pa? Ah, okay. So kailangan din magsulat. Okay. Sulat lang natin. Okay, isang name na lang daw, no. Okay, thank you. Eh, medyo matarik yung paakyat, kaya kailangan muna nilang iradyo para hindi magkasalubong. Talagang one at a time lang. So medyo mapapalaban yung motor mo dyan. Sobrang tarik niyan. Oo, so maghihintay tayo ng clearance na <laughs> pwede na umakyat, iraradyo lang nila. So sabay-sabay din yan yung mga paakyat. So ready na, ang daming tao. <laughs> Kaya mo yan, medyo wag ka lang kakabahan. Okay na, ayun. So may go signal na tayo. Yeah, nakapagbayad na. Oo. So akyat na tayo, may go signal na ni brother. Yung mga tao. Okay. So medyo challenging yung paakyat dito. Medyo mahina yung loob ng driver. Papaiyakin talaga yung makina ng motor. Okay. So okay, let's go. So paakyat tayo, medyo matarik. Sa mga pupunta rito, medyo ihanda niyo yung sarili niyo sa paakyat. So, sobrang tarik talaga.
Pero kung yun nga, sanay-sanay naman sa mga matarik at akyatin, no problem yan. Pero yun na, dahil sobrang taas na ito, yung mga paakyat, yun na, maghihintay ng go signal. Nakita nyo, sobrang tarik na ito. So alalay lang, tas hindi pantay yung daan eh. Ayan oh, medyo <laughs> gumigewang tayo. Ayan, another matarik na naman to. First gear lang hanggang second gear. Okay. O, kayang-kaya, no? Kayang-kaya. Basta alalay lang sa akyat. Kayang-kaya naman. Ayun. So, good naman, good naman. Okay, dito tayo sa parking. Okay, na-survive natin yung paakyat. Ayos, daming tao kahit na New Year ah. Nakita natin overlooking na yung parking papasok. Ayos, ito yung binabalik-balikan ng marami rito, yung pinaka-ambience niya sa taas ng bundok talaga. Okay, hanap na tayo ng matinong parking dito kasi medyo hindi pantay yung ano, yung surface. So i-secure lang natin ng maayos yung parking natin. Okay.
Try naman natin tong kanilang kape sinukuan. This is the Spanish latte. Lasang-lasa naman yung coffee. Tsaka itong burger, good for two. Ngayon natin na namin na sa Idol. Kain tayo. Then the clubhouse, okay na okay. So the food, okay siya. Yung ambience talaga nagdadala eh. Kasi lalo na ngayon, malamig, papasko. Dama mo yung ano rito, medyo mataas na yung elevation, yung altitude. Dama mo na merong breeze na ng lamig. Ay, yung nagdadala talaga ng ambience. Plus kahit na maraming tao, hindi siya ganun ka feeling crowded. Parang ano pa rin, relax pa rin yung tignan natin hanggang mamaya. Pagka madilim na tapos nakasindi na yung mga ilaw. Kape tayo, kape sinukuan.
Pero teka lang, kulang ang dala kong pera. Ano kaya ang pwedeng bilhin ng 50? Sayang naman kasi kung papalampasin pa. Ah, bahala na, alam ko na. Pero teka lang, kulang ang dala kong pera. Ano kaya ang pwedeng bilhin ng 50? Sayang naman kasi kung papalampasin pa. Ah, bahala na, alam ko na. Tara kape tayo, treat ko. 3 in 1 na puro, samahan mo ako. Dun lang sa may kanto. Kape tayo, treat ko. Bet mo ba may puto? Ano bang gusto mo? Tara kape tayo, treat ko. 3 in 1 na puro, samahan mo ako. Dun lang sa may kanto. Kape tayo, treat ko. Bet mo ba may puto? Ano bang gusto mo? Basta't ikaw lang at ako.